Ayan guys, ito na yung sunset dito sa Pandilusan Island. And ayan guys, so makikita nyo talaga. Ang lakas ng alon guys, sobra nakakatakot. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, reymartortiz, at nagbabalik na naman tayo para sa isang panibagong vlog. So for this video guys, I know it's been a long time since the last vlog. For this video guys, di ko na patatagalin pa. We're heading to Pandilusan Island and pupunta tayo dito guys sa Payao kasi I know you're hearing a lot of humor <laughs> rumors guys about this place, about this island guys, and may mga tao na gustong magpunta dito and they don't know how or what. <laughs> Di nila alam guys kung paano magpunta or paano, anong dapat gawin kung pupunta dito or something. So guys, I'm going to vlog this video guys para sa inyo guys. I hope that this video will be informative for you guys and sana ma-explore nyo pa at mas makilala nyo pa ang Pandilusan Island na one of the tourist attraction dito sa amin guys, sa province namin ng Zamboangasibugay. So ayan guys, just keep on watching and stay tuned.
Akala ko Pandilusan.
Asa na to? Asa dapit? Lagi. Ah, katong layo. Oh, mo wala naman nakita. Yan guys, ito na yung... Ayan, yan guys, ito na yung sa Payao guys, pantala ng Payao. And makikita nyo yun na yung ano guys. Going na kami guys, so see you sa ano, Pandilusan Island. Sobrang excited na namin.
Sino sa kanila siyang bag?
<laughs> Asa ka mo?
Akin number sa ko, Pino.
Ayan.
Akin number, no? Ding!
Mamaliw ko sa grocery bi dala.
Asa? Asa dapit?
Itong red. Pero oh.
Ah, dapit. Ayan guys, papunta na kayo ng ano, ng Pandilusan Island. So <laughs> excited guys na makapunta doon kasi hindi pa ako nakapunta talaga, promise. Hindi pa ako nakapag-beach outing ever since. Kaya, <sighs> ang ganda. First time ko. Ayan, sobrang ang ganda ng ano. Ang ganda lang ng ano. See you, Pandilusan. Ayan guys, andito na talaga ako sa ano, Pandilusan Island. So, ano na, hindi pa naman Pandilusan pero malapit na guys. Ayan na, oh, isang ano na lang. Isang ganyan na lang. Tapos Pandilusan na kami. Dito kami sasakay guys.
Dili ra na. Hala. Hala. Dili ra na matumba. Dili ra makuan niya. Dili ra na maganana.
Dili ra na kapagdagan diretso.
Gatis.
Wala na mga gamit.
Ah, wala ra. Ay, kuan na na mga sanina.
Mga bagay ba ang last name para ay
Kasi na pa sila.
Sige, ma'am.
Ayun guys, nasa pasok na kami. Nasa loob na kami ng ano. Kasi tawag, bangka ba ni? Bangka ba ba ni? Bangka? Bangka. Bump boat. <laughs> Medyo nakakahilo talaga kasi di ako sanay. Na. Magkita, gamit mo? Guys, medyo nahihilo na ako guys.
Bitch. Uy, no, bitch.
Tsaka nasusuka. Pero
Ala, nanawag ko sa kaya ang
medyo nasusuka na ako talaga. So, ano talaga, iba-iba yung feeling.
Manag-manag.
Laban lang guys, para makapunta tayo sa destination. Gumagalaw kasi guys yung alon. So, gumagalaw-galaw yung ano. Hindi masyado maganda yung panahon. Lakas ng alon guys, sobra nakakatakot. Uy, para nagdalawang isip na tuloy ako kung good decision ba tong pinuntahan ko. Kasi ang lakas ng alon, oh, tingnan nyo. Ay, nakakatakot, sobrang creepy, pero uy. Ayan guys, uy. Umaalog-alog na guys. Okay lang, okay lang. Kaya lang to. Kaya lang to guys, kaya lang. Malapit na din. Yan na yung island. Welcome to Pandilusan. Hindi joke yung pinagdaanan namin dito guys. Grabe. Yan na. Yan. Kitang-kita mo na yung white sand guys. Oh. Dito sa tubig, uy.
May kuan abang kuan.
Sky blue talaga guys.
Hello, what? I got 10.
Sky blue talaga yung tubig guys.
Welcome to Pandilusan Island.
<laughs> Look, grabe ang tubig oh. Sky blue jud kayo.
Okay, na Pandilusan.
Hala guys, ito na yun guys.
Sige, dito pabulit ato.
Dito na kami guys.
Wala mambak ha.
So yan guys, ito na yung sunset dito sa Pandilusan Island. And ayan guys, so makikita nyo talaga yung difference. At saka sobrang ganda. Kahit saan nyo tignan guys, ayan, sobrang nakaka-relax. At saka di masakit sa mukha yung init niya. <laughs> Diba guys, ayan, ang ganda ng setup talaga, shit. So ayan. Guys, sa kabilang side. So dito na side parang smoky dark na. Smoky dark. <laughs> So ayan guys, ayan. Kitang-kita nyo to, no? Yun. Yun kasi kuya. Ayan, ang ganda lang ng ambience guys. Tsaka dun, ang layo pa, ang layo-layo. Sobrang warm ng tubig, tsaka ito, tingnan nyo. Walang ano, walang bahid ng something. Ano. <laughs> Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo di mo ko iiwan, di pababayaan na ako'y mag-isa? Di ba? Look into my eyes.
So hello guys, welcome to Pandilusan Island. So andito na naman tayo guys. Ay hindi, first time ko pa lang makapunta dito sa Pandilusan Island and it was so nice being here today. <laughs> Today guys, it's my first time here guys sa Pandilusan Island and sobrang tagal ko nang gusto makapunta dito, as in sobrang dami ng attempts na nangyari, dami ko nang kinausap na friends ko na pumunta, may mga plans pero hindi natuloy. Pero andito na ako ngayon guys and thankful ako kasi wala pang end ng 2020 nakapunta ako dito and yan yung pinaka one of my ano ba tawag doon? One of my bucket list guys na makapunta dito sa island na to kasi sobrang lapit lang sa amin and sa ano lang, hindi layo <laughs> dai guys, 1 hour plus 1 hour and 30 minutes ba? From Imelda to Payao guys. Ayan, from Imelda to Payao guys, babiyahe ka pa ng motor or service or truck or ano ba or something. Tapos pagpunta mo dito sa Payao, tatawid ka pa from Payao to Pandilusan Island. So sobrang tricky ng ride guys kasi yung mga waves, ang lakas ng alon kahapon. So explain ko lang sa inyo kahit konti lang, kahit madalian lang. Di madali makapunta dito kasi kailangan mo muna ng consent from the higher authorities guys. Kailangan mong bayad ka din ng fee. Pero kung magbabayad ka ng fee guys, ilan ito? <laughs> 50?
250 sa bangka.
250 guys yung bangka. Tapos kailangan mong magbayad ng 250 sa bangka guys na sasakyan mo from Payao to Pandilusan Island. So ayun guys, di naman siya masyadong mabigat sa bulsa kasi sobrang affordable naman yan kesa, di ba sa ibang ano ba dyan or ibang islands, di ba nagre-require ng mas malaking amount para makapunta. So dito guys, sobrang mura lang. 50 pesos guys. So ayan, lilibutin natin tong island kasi I know guys, a lot of you were asking or siguro may mga nakikita na kayong pictures pero hindi pa talaga yung kabuuan ng island yung nakikita nyo. So for this video, para lang ako magdo-document lang ako. Diba tawag dun? Magdo-document lang ako guys ng mga meron dito. Hindi ka, puntahan natin to. <laughs> Alam nako. White sand siya kasi. So ayun, hindi ko na makita sarili ko, bahala na yun. So dito guys, ayan. Kitang-kita mo yung tubig. Kitang-kita. <laughs> Kasi tubig din naman talaga siya. So taob siya ngayon. Taob ba? Taob ba? Hunas? Hunas dahil hunas. Hunas guys, meaning mababa yung level ng ano, yung tubig ngayon. Kasi paano siya guys? Hunas sa amin yung tawag eh. So, ayan, nakita nyo ba? Ayan, eto guys, ang ganda lang talaga ng scenery dito. Ang ganda ng background, ang ganda talagang liguan. Kasi kitang-kita mo yung ano guys. Ayan. Yung Kulay ng sand niya, yung sandbar niya, hindi talaga siya filtered. Ito talaga yung legit guys kasi <laughs> a lot of you siguro may nakikita ng mga pictures, ng mga photographs ng ibang island, tapos 'di ba na-amaze kayo sa pictures. So most of those pictures guys, 'di ba, may filtered, tapos pagdating natin in actual places, 'di ba, naka ano lang, yung normal lang siya. Pero ito guys, wala talagang filter. Sobrang ganda talaga. And kasi Virgin Island to guys eh. Ito yung tinatawag namin dito na Virgin Island. Meaning untouched pa siya guys of mga kung ano-anong mga chemical-chemical <laughs> dyan, mga plastic. Ayan, sa mga kakilala nyo yung plastic dyan, huwag nyo na papuntahin dito. <laughs> Ang ganda lang kasi, hindi, ang nakaka-relax talaga siya guys. And wala talagang mga toxics na mga, like mga basura, ganun. <laughs> Tsaka madaming ano guys, <laughs> starfish. <laughs> Daming starfish dito guys. Nabubulol na ako. Pero ito guys, yung nasa gilid lang kami ng island ngayon. And dito guys, yung mga sand, yung mga sa sandbar niya, ito guys, sobrang, yan, sobrang linis guys and sobrang natural. Ayan, walang halong chemical. <laughs> So, bahala na guys, kahit ang sobrang itim ko na, sobrang jejemon na ng mukha ko. Pero laban lang kasi last ano ko na to, last unwind ko na to from for 2020 guys. And kasi di ba alam natin for 2021 madami, madami na naman tayong mga aasikasuhin, mga classes natin. So, yan guys, for this video guys, it's just for fun, for unwinding, and for enjoyment. Kaya kung hindi pa kayo nakakapunta dito, <laughs> kung hindi pa kayo nakakapunta dito guys, punta na kayo and sobrang affordable lang and sobrang budget friendly lang guys. And marerelax kayo kasi kagabi, nag-ano kami, nag-bonfire ba to? <laughs> Nag-bonfire kami kagabi guys, nag-jamming kami, nag-gitara kami, and nag-ano kami, nag-place kami ng tent. So, ang ganda lang kasi sa pakiramdam na, ako yung first time ko yun actually, yung ganong experience guys, sobrang lit and sobrang nakaka-enjoy, nakaka-relax talaga. <laughs> So, eto na nga guys, continue tayo. Dito tayo sa mga bangka na sasakyan natin. Ewan ko lang kung nadidinig nyo yung boses ko pero lalakasan ko na lang para makita nyo. Ito yung mga bangka na available guys kapag sasakyan nyo. Kapag pupunta kayo dito, maraming varieties ng mga klase. <laughs> Varieties sa gali. May mga klase ng mga bangka guys na masasakyan nyo na pwede nyo sakyan kung pupunta kayo dito. Ito yung bangka na, ito yung usual guys na pinupuntahan, sinasakyan talaga.
Sawa dyan.
So ito guys, so <laughs> kaya niyang makasakay ng madaming tao, madaming tao. Siguro guys, nasa mga pila ka capacity yan. Dito guys, medyo nakakatakot nga lang para sa akin. Pero di kasi ako used na sumakay ng mga bangka guys. So ito, sasakay tayo. <laughs> Wala, basig mo andar ba?
So ito guys, ito yung bangka na sasakyan. Gago mo, andar man.
May bato.
Nakuha na, nakuha ni.
Wala. Sige na.
Nalibot ni.
Wala, uy na may bato.
Oo. So, ayan na nga guys. Ito guys yung bangka na pwede nyo sakyan. Hindi naman siya bangka. Parang, ano na siya? Di makina man good. Pump boat. Pump boat guys. Ayan, may makina kasi. <laughs> May makina kasi guys. So, ayan, pwede kayong sumakay dito and sobrang affordable lang guys kasi 250 pesos. Makakapunta ka na dito sa island na, ay, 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 <laughs> yo, madlok mo kaya.
Yeah, ndang.
Ito na nga guys. So kung gusto niyo pumunta dito guys, sobrang affordable lang. For 250 pesos makakapunta na kayo dito sa island. Papasok lang kayo sa Imelda, sa Poblacion Imelda, Zamboangasibugay. It is located pala guys in Zamboangasibugay. It's one of our tourist attraction dito and bago lang talaga to nag-boom yung island na to kasi di ba naman untouched talaga yung island and ang ganda lang to think na sobrang virgin pa niya <laughs> guys. Kasi tinawag tong Virgin Island eh. Ito yung Pandilusan. And one of my friend told me na Pandilusan daw, kaya daw tinawag na Pandilusan kasi mix of, ay ano daw yun, yung parang dalawang places of Payao and Talusan guys.
Payao and Talusan.
So, nasa gitna ata siya. So, nasa gitna siya ng dalawang boundaries. So, <laughs> nasa gitna ng dalawang boundaries guys. So, kaya tinawag siyang Pandilusan. So, yun siguro, ewan ko kung totoo yung or legit yung story na yun, pero yun yung nadinig ko guys. So, kung gusto niyo pumunta dito for only 250 pesos from Payao to Pandilusan guys, sobrang lit niya and sobrang nakaka-relax or enjoy. Punta na kayo dito. Ayan. Hello guys. Ala, uy, wala pa ko katong, wala ba ito, magkuan-kuan, dagan-dagan bitaw.
Dinala ko mo katkat. <laughs> Dinala ko mo katkat. <laughs> Katong dagan-dagan ba nga slow mo tas nakatopless. <laughs> Oh guys, I had so much fun dito guys sa Pandilusan Island, and so makikita nyo guys, marami ding mga tourist na pumupunta na dito, dumadayo guys. And makikita mo sila dyan guys, nag-enjoy, nag-unwind. Makikita mo sila guys, ang dami guys, halos araw-araw may mga tourist talaga. May mga turista na naglalaag dito. <laughs> Meaning lang laag guys is naggumagala pala dito.
Gala.
So and guys, pati kami guys napapunta din dito dahil sa ganda ng beach na to, sa ganda ng island na to guys. So thank you guys for watching. I hope this video, <laughs> I hope you find this video guys informative guys. And thank you for watching. Punta na kayo dito guys. It's our pride. Sa pride to ng Zamboangasibugay guys, tong Pandilusan Island. So untouched talaga or sobrang ganda, nakaka-unwind
Ang bugto na to ni Tol.
kami. So yeah, it was nice to be here talaga overnight. And ayun guys, pauwi na kami, sinusundo na kami ng parang ano. So guys, see ya. Ayun guys, pauwi na kami guys. Ayan. <laughs> Sobrang lit ng biyaheng to guys, grabe. As in, sobrang na-enjoy talaga kami. So ayan, ang itim ko na talaga, promise. Grabe yung sunburn ko. Ayan, kanina pa akong umaga, actually kagabi pa ako ligo ng ligo. So yan, expect the unexpected. <laughs> So ayan guys, goodbye, bye-bye. Mahaba-habang biyahe pa kami. See you guys for my next video. Bye-bye!